Hello Filipino basketball fans, recap tayo sa Japan B League. Almost double-double para sa Gilas big man na si A J Edu. eighteen points, nine rebounds. Dinagdagan pa ng tatlong assists, two block shots at one steal. All-around performance para dito kay Edu. At tinulungan niya ang kanyang team na Nagasaki Velca na muling talunin ang Levanga Hokkaido sa ikalawang pagkakataon. Ang final score seventy-nine to seventy. Sa eighteen puntos na ginawa ni A J Edu, tatlo dyan ay galing sa three-point shots. Nasungkit ng Nagasaki Velca ang kanilang ikatlong panalo in four games.
A J Edu open for that three. His
Osaka Evessa still undefeated. Namamayagpag ang koponan ni Bobby Ray Parks Junior dahil muli na namang nanalo ang kanyang team. Tambak ang F E Nagoya seventy to fifty-six. Maganda pa rin ang nilalaro ni Ray Parks. Naglista siya ng pitong puntos sa laban na to. Kiefer Ravena at Yokohama B Corsairs, back-to-back losses ang pinatikim sa kanila ng Alvark Tokyo dahil kahapon natalo sila eighty-nine to eighty at ngayon muli silang natalo sa score na seventy-nine to sixty-eight. seven points, two assists para kay Kiefer Ravena sa game na to. Back-to-back games na double-double si Kai Sotto. Kung kahapon nagtala siya ng twenty points, sixteen rebounds, sa kanilang second match laban sa Ryukyu Golden Kings, umiskor si Kai ng sixteen points at may kasamang fourteen rebounds. Bagamat solid na naman ang performance si Kai Sotto, yung kanyang koponan na Koshigaya Alphas ay muli na namang nakatikim ng tambak na pagkatalo.